Punta kami dito para mag-enjoy, tapos ang gagawin, ibabash pa kami.
Pro-promote kami ng turismo dito.
Ayan o, suntukan daw sila na rin. Doon naman pa yung babae na babae ba yun?
Sino yan? Asan na?
Babae yun? Yung kaya yap na yun?
Ikaw, ikaw yan, ikaw yan.
Ayun o.
Ano bang pinag halika dito? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Eh, ikaw nag ikaw
Ano pinag ano, ano yung
Ikaw
nagsabi
sinasabi mo?
nag-post!
oh.
Ikaw nag-post!
Eh, pakinggan niyo yung sinabi ah.
Video mo.
Di Rosmar malakas. Ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at sokmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nisin kong duling. Nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yun kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki niyo?
Kay- kayo ba ng mga nagpalaro
Wala po.
Sino po ba kayo dito?
ng
Ha?
Wala po, staff.
buntis?
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron.
Mm. Okay po.
Ang kapal naman ng mukha mo.
Huwag mo masabi, malaki na
Okay.
Tumutulong na kami.
kami. Magkano hindi
Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't ganito, ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Sir, Ayan o.
Dapat kayo ngayon tumutulong.
Gusto niya mabigyan.
Di ba?
Ayan o. Bumoto daw siya. Eh, hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no. Sana namigay na lang kayo sa daan at huwag mga tao kaysa sa ginawa niyo, pinaayos ginawa niyo kami mga bata.
Ate, sino ba mayor dito? Sino mayor dito? Tignan nyo nga, tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ay no, mga matatanda sana na lang Hinahamon ko na nga ng suntukan si Rendon,
Nag-promote kami rito para i-promote ang turismo ng Palawan.
Excuse me, sir.
nagbubad pa may
Babastusin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po ngayon dito si Mayor.
Oo nga, teka lang, teka lang.
Ang bastos ka.
Sino po yung mayor dito?
Binastos mo kami.
Ay, okay. Sige Si Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga.
Pero saglit lang, sir.